Ang pangalan ko po ay Ricardo Hizon. Animnapu't dalawa taong gulang na ako at sa loob ng halos tatlumpung taon, ako ang punong opisyal ng pananalapi sa Midwest Industries, isa sa pinakamalalaking kumpanya ng pagmamanupaktura sa Maynila. Tatlumpung taon na nakatuon sa spreadsheet, pagsusuri ng peligro, at mga desisyong gumagalaw ng milyon-milyong piso. Pero ang tunay kong hilig ay laging ang aking pamilya. Si Lorena, ang aking asawa, at ang mga anak naming sina Brian at Melissa, ang sentro ng aking mundo. Bawat bonus na natatanggap ko, bawat dagdag sahod, lahat ay nauna kong iniisip para sa kanila. Nang gustuhin ni Brian na kumuha ng M B A sa Ateneo, binayaran ko agad ang dalawa milyon ng walang pag-aalangan. Nang magdesisyon si Melissa na magbukas ng boutique sa B G C, pinondohan ko ang unang lima milyon. Kay Lorena, walang hangganan. Biyahe sa Boracay at Palawan tuwing may mahabang bakasyon. Bagong Toyota Fortuner tuwing bagong taon. Ang dream house namin sa La Vista, Quezon City. Palagi akong tahimik at analytical na tao. Sa opisina, tinatawag nila akong ang tahimik na kalkulator. Ang kalmado kong ugali ang aking tatak. Pero sa mga huling buwan bago ang retirement, may nagbago sa bahay. Si Lorena ay parang lumayo, laging nasa cellphone, bumubulong sa mga tawag na biglang natatapos kapag papasok ako sa kwarto. Si Brian at Melissa naman ay nagsimulang magtanong ng kakaibang bagay tungkol sa mana, sa mga investment ko, kung ano ang mangyayari pagkatapos. Kung mahilig kayo sa malamig na kwento ng paghihiganti at plot twist na nakakabitin, mag-subscribe na sa channel ngayon. May dalawang original na kwento kami araw-araw, at lalong tumitindi ang bawat isa. Dumating ang araw ng retirement party ko. Nag-organisa kami ng simple lang sa backyard namin. Pamilya lang at ilang malalapit na kaibigan. Masaya talaga ako, iniisip ang mga plano namin ni Lorena. Mag-iikot sa Pilipinas gamit ang bagong ari, bibisitahin ang mga apo na sana'y darating na. Isang maliit na bahay sa Tagaytay, para sa malamig na Pasko. Nasa kalagitnaan ng party, nang biglang gumuho ang lahat. Lumapit si Lorena sa akin na may ngiti na hindi umabot sa mga mata. May hawak siyang brown envelope. "Ricardo," sabi niya, malamig ang boses na parang hanging amihan sa Baguio. "May retirement gift ako para sa'yo." Binuksan ko ang envelope. Divorce papers. Sandali akong natulala. Binasa ko ang unang linya. Irreconcilable differences, division of assets, sustento. Yumuko si Lorena at bumulong sa tainga ko. "Ayoko nang mag-alaga ng matandang retiree. Ricardo, naiintindihin mo naman, di ba?" Tiningnan ko siya, tapos ang mga bisita. Doon ko nakita, may lalaking hindi ko kilala na nakatayo malapit sa gate. Nakangisi habang pinapanood ang eksena. Tumingin ako kina Brian at Melissa. Hindi sila gulat. Sa katunayan, nagpapalitan sila ng tingin na parang may sikretong pinagsasaluhan. "Alam niyo pala," ang tanging nasabi ko. Nagkibit balikod si Brian. "Pa, intindihin mo naman ang posisyon namin. Dapat maging masaya si Mama at kami.
Kailangan din naming isipin ang future namin. Tumango si Melissa. Yung mga investment mo, yung kumpanya, lahat yan. Madami yan i-manage. Baka mas maganda na iwan na lang sa mas nakakaunawa. Sa sandaling iyon, naglilinaw ang lahat. Hindi tungkol sa kaligayahan ni Lorena. Tungkol sa pera. Pera ko. Akala nila sa animnapu't dalawa anyos ko, madali na akong mabibiktima. Ang matandang retiree na pipirma sa kahit anong papel, hahatiin ang lahat ng walang tanong, at baka mamatay pa ng maaga para mamana nila lahat. Pero hindi nila kilala si Ricardo Hizon, ang C E. Kilala lang nila si Ricardo Hizon, ang tapat na asawa at ama. Tiniklop ko ng mahinahon ang mga papel at isinuksok sa bulsa. Sage, simpleng sabi ko, pipirma ako. Nagpatuloy ang party, pero wala na ako roon sa isip. Pinapanood ko si Lorena na tumatawa kasama ang estrangherong lalaki. Nakita ko ang mga anak kong nagbubulungan. Marahil hinati-hati na ang yaman ko, kahit hindi pa ako nakakapirma. Hindi nila alam na sa nakaraang lima taon, sumunod sa aking C E instinct na laging maingat. Malaki ang pagkakaiba-iba ko ng investment, offshore accounts, mutual funds sa ibang pangalan, stocks, at mga kumpanyang hindi nila napanaginipan. Pagkatapos ng tatlo araw, pinirmahan ko ang divorce papers. Hinati ko ang nakikita lang na assets ayon sa batas ng Pilipinas. Nakuha ni Lorena ang bahay sa La Vista, kalahati ng joint accounts, at standard na sustento. May natanggap din ang mga anak na company stocks at access sa trust fund na ginawa ko noon pa. Akala nila nanalo sila sa loto. Hindi nila alam na natalo sila sa laro. Kinabukasan pagkapirma, may ginawa akong hindi inaasahan ninuman. Nawala ako. Hindi literal, syempre. Pero para kina Lorena, Brian, at Melissa, parang natunaw ako sa mundo. Kinansela ko ang cellphone ko, isinara ang mga social media, at lumipat sa maliit na cabin na binili ko nang nagmamadali sa probinsya ng Benguet malapit sa Baguio. Apat na hektaryang lupa sa gitna ng kung saan-saang. Walang kapitbahay, walang tanong. Siyempre tinangka nilang kontakin ako. Sa unang mga araw, walang tigil ang tawag sa dating phone ko. Desperadong mensahe mula kay Lorena. "Ricardo, kailangan nating pag-usapan ang detalye ng sustento." Nag-iwan si Brian ng voicemail. "Pa, nasaan ka? May tanong kami tungkol sa company funds." Mas diretsa si Melissa. "Tay, nakakatawa na to. Hindi ka pwedeng mawala ng ganito." Pero kaya ko. At ginawa ko nga. Tag-init, tag-ulan, taglamig. Lumipas ang mga panahon sa ganap na katahimikan. Habang hinintay nila si Ricardo Hizon, ang nasaktan at niloko na lalaki, ako naman ay nagbabago ng lubusan. Hindi nawala ang karanasan ko bilang C E sa divorce. Sa katunayan, sa unang pagkakataon sa loob ng mga dekada, Nagamit ko ito ng buong buo para sa sarili ko. Naglagay ako ng maliit na opisina sa cabin, tatlong monitor, fiber optic sa satellite, lahat ng kailangan ng propesyonal na investor. Nagsimula ako ng maliit, day trading, pagsusuri ng emerging markets, pamumuhunan sa tech startups. Malinaw ang bentahe ko. Tatlumpung taon ng pagbabasa ng balance sheet, pagkilala sa matitibay na kumpanya, at paghihiwalay ng maganda sa peke. Sa loob ng anim na buwan, na-double ko ang kapital ko. Sa isang taon, na-triple. Noon pa nag-boom ang cryptocurrency. Pero ang konserbatibong pagsusuri ko ang nagligtas sa akin sa mga bitag na sumira sa maraming baguhan. Habang nawawalan ng lahat ang iba sa meme coins, nagtayo ako ng matibay na posisyon sa blockchain companies na may tunay na pundasyon. Pero bahagi lang ng equation ang pera. Ang tunay na proyekto ay si Ricardo Hizon two point zero. Seryoso akong nag-alaga ng katawan. G Y M tuwing umaga, hiking sa M T, ulap at M T, Pulag, balanseng pagkain. Sa animnapu't tatlo, mas malusog pa ako kaysa noong limampu. Pinatubo ko ang balbas ko. Bumili ng mga damit na talagang gusto ko, sa halip ng mga korporasyong suit na suot ko sa loob ng mga dekada. Natuto akong tumugtog ng gitara, bagay na matagal ko nang gustong-gusto, pero walang panahon. At sa isa sa mga umagang paglalakad ko doon ko nakilala si Clara. May-ari siya ng maliit na bookstore sa Session Road, limampu't dalawa taong gulang, natural na gray ang buhok at may ngiti na nagpapaliwanag ng buong kwarto. Divorced din, walang anak. Pero may tunay na pagmamahal sa buhay na hindi ko na nakita sa maraming taon. Tatlong oras ang unang usapan namin, tungkol sa libro, paglalakbay, mga pangarap na iniwan natin sa daan. "May kakaibang enerhiya ka," sabi niya sa ikatlong date namin. "Parang dumaan ka sa matinding pagsubok, pero lumabas kang mas malakas." Tama siya. Pagkatapos ng walo buwan, kinasal kami ni Clara sa munisipyo ng Baguio. Walang masyadong gastos, kami lang dalawa, dalawang saksi, at ang katiyakan na nahanap namin ang tunay. Pagkalipas ng anim na buwan, inampon namin si Lily, walo taong gulang na batang nawalan ng custody ang biological parents dahil sa kapabayaan. Ang makita si Clara na nag-alaga kay Lily, ang makita ang dalisay na pagmamahal sa mga mata ng bata, naipakita nito sa akin kung ano ang nawala ko sa Maynila, pero gayon din kung ano ang nakuha ko sa pagkawala nito. Samantala, patuloy na lumago ang investment ko. Dalawa sa mga startup na pinondohan ko ay binili ng mga higante sa Silicon Valley. Ang stock portfolio ko ay nagbibigay ng monthly dividends na mas malaki pa sa dating sahod ko bilang C E O. Bumili ako ng lupa, commercial properties, stakes, at private equity funds. Sa loob ng tatlo taon, mas malaki pa ang yaman ko kaysa noong kasal pa ako kay Lorena. Pero ang pinakamahalaga, totoong masaya na ako. Tinatawag akong Daddy ni Lily ng walang pag-aalangan. Tinitingnan ako ni Clara tuwing umaga na parang ako ang pinakamagandang parte ng araw niya. Nagtayo kami ng simple pero mayamang buhay, hapunan ng pamilya, Weekend sa Sagada o La Union, gabi ng Scrabble habang ginagawa ni Lily ang homework sa mesa ng kusina. Sa ikanegatibo, apat na taon ng bagong buhay ko, dumating ang unang senyales. Tinawagan ako ng abogado ko sa Maynila. "Ricardo, hinintay ka na raw ulit ng ex mo. Gusto niyang baguhin ang sustento. Mukhang nahihirapan daw siya sa pera." Nahihirapan sa pera. Kawili-wili. At ang mga anak ko, tanong ko. Nagparamdam din. May problema raw sa negosyo si Brian. Si Melissa naman, sarado na raw ang boutique noong isang taon. Humingi ng payo pinansyal. Ngumiti ako sa unang pagkakataon sa loob ng apat taon tungkol sa dating pamilya ko. Ati Perez, sabi ko, pakisabi lang po na si Ricardo Hizon ay ayaw ng makipag-ugnayan. Kung magpipilit sila, may autorisasyon kayo na gumamit ng legal na hakbang para maprotektahan ang privacy ko. Naintindi. Pero Ricardo, mukhang talagang desperate na sila. Alam ko, sagot ko ng mahinahon. Yan mismo ang plano ko. Oras na para sa huling yugto ng aking plano. Itinuring nila akong basurang walang kwenta. Ngayon malalaman nila kung gaano ako kamahal at gaano kamahal ang mawala ako. Ang mga sumunod na buwan ay parang orkestra ng desperasyon na pinanonood ko mula sa malayo. Parang konduktor na perpektong napapatugtog ang pinakakomplikadong komposisyon niya. Si Ati Perez ang naging tagapagbalita ng pagbagsak ng dating pamilya ko. "Ricardo," tawag niya isang umaga ng tag-ulan. "Kailangan ko kayong i-update sa sitwasyon sa Maynila. Malubha na raw ang problema ni Lorena. Yung lalaki, si Marco pala ang pangalan, nagpakita ng tunay na kulay ilang buwan pagkatapos mo mawala. Hindi pala successful businessman. Professional con artist pala na nakita si Lorena bilang madaling biktima. Bagong diborsyada na may access sa malaking pera. Pina-invest niya si Lorena sa pekeng import company niya. Isa zero milyon mula sa hati ng assets. Plus dalawang punto lima milyon na kinuha niya sa emergency fund na iniwan mo. Pag-alis ni Marco kasama ang pera, nalaman ni Lorena na hindi pala umiiral ang kumpanya. Pekeng papeles, rented lang ang opisina buwan-buwan, at hindi rin Marco ang tunay na pangalan. Nakatira na raw siya ngayon sa isang maliit na apartment sa Tondo. Sabi pa ni Ati Perez. Nawala ang bahay sa La Vista. Hindi na nakabayad ng mortgage nang wala ang karagdagang sustento mo. Ah, ang sustento, isa pang bahagi ng maingat kong plano. Nang pirmahan ko ang divorce papers, ang opisyal na kinikita ko lang ay basic salary ko sa Midwest Industries. Lahat ng malalaking investment ay nasa holdings at trusts na hindi itinuturing na regular income. Kaya maliit lang ang basehan ng sustento. Animnapu libo lang kada buwan ang inaasahan niya makukuha. Plus kita mula sa investment na nakuha niya sa divorce. Pero ang mga investment na yon ang alam kong babagsak agad. Halimbawa ang stock ng Midwest Industries. Alam kong may problema sa kompetisyon ang kumpanya na lalabas lang pagkatapos ng divorce ko. Bumagsak ng animnapu porsyento Ang halaga sa unang taon. Ganoon din ang ibang iniwan ko. High-risk funds na maganda ang itsura, pero alam kong artificially inflated. At ang mga anak mo, tanong ko. Malaki ang ipinuslit ni Brian sa isang crypto startup na nangako na babaguhin ang digital payments. Halos lahat inilagay niya, pera mula sa hati, loan sa bahay, pati college fund ng mga anak niya. Ponzi scheme pala. Nawala ang dalawampu milyon. Impulsibo talaga si Brian kahit bata pa. Tinuruan ko siya ng pasensya at maingat na pagsusuri. Pero mas pinili niya ang instinct niya kaysa tunay na edukasyon pinansyal. At si Melissa, bumagsak ang boutique noong isang taon. Masyado siyang nag-expand. Nagbukas ng dalawa pang branch nang walang sapat na kapital. Nang dumating ang pandemya, nagbabayad siya ng renta ng tatlong prime location sa B G C nang walang sapat na kita. May utang na raw siyang isa zero milyon. Si Melissa, na laging gusto ang pinakamahal at pinakamaganda. Pinondohan ko ang unang boutique niya dahil alam kong wala siyang ugali para sa matagal na negosyo. Nakita lang niya ang glamour, hindi ang brutal na numero ng retail. Hinintay ka na raw nila ng mas desperate, sabi pa ni Ati Perez. Tumawag si Lorena ng labimpito beses sa opisina ko noong isang linggo. Nagpadala si Brian ng tatlo pahinang liham na nagpapaliwanag at nakikiusap ng usapan. Si Melissa naman, personal na pumunta sa opisina ko sa Makati. Anong sabi niya? Nananalo ka raw. Na naiintindihan na nila na hindi talaga pera ang habol mo, kundi respeto at katapatan. Gusto niyang iparating na proud sila sa lalaking naging ikaw. Pero alam nilang huli na. Proud. Nakakatawang irony. May iba pa siyang sinabi. Tinanong niya kung talagang masaya ka na. Nang ipakita ko ang larawan, tahimik siya ng halos lima minuto. Tapos sinabi niya, parang dalawampu years younger siyang bumata. Hindi ko siya nakitang ngumiti ng ganun noong nakatira pa kami sa kanya. Pinakinggan ko lahat habang tinitingnan sina Clara at Lily na naglalaro sa bakuran ng bagong bahay namin. Isang dalawang daan at apatnapu ektaryang ranch na binili ko noong ikatlong taon, may tanawin ng Cordillera. Tinuturuan ni Lily si Clara kung paano sumakay ng kabayo sa maliit naming stable. Umalingawngaw ang tawa nila sa buong lambak. Ati Perez, sabi ko sa wakas, pwede nilang subukang kontakin ako. Pero hindi magbabago ang posisyon ko. Si Ricardo Hizon ay ayaw nang makipag-ugnayan sa mga taong yan. Naiintindihan ko. Pero paano kung hanapin ka nila ng personal? May sinabi si Lorena na kukuha raw siya ng private investigator. Ngumiti ako. Pwedeng-pwede nilang subukan. Pero matutuklasan nila na si Ricardo Hizon mula Maynila ay wala na sa public records. Ang hinintay nilang lalaki ay nawala lima taon na ang nakaraan. Totoo. Legal kong binago ang tirahan ko sa Benguet. Inayos ang lahat ng negosyo sa komplikadong corporate structure.
at binago ang ilang detalye ng civil registry. Hindi labag sa batas, gamit lang ang mga butas ng sistemang kilalang kilala ko pagkatapos ng tatlumpu taon bilang C E. Pero Ricardo, pamilya mo pa rin sila. Hindi, sagot ko habang pinanonood si Lily na tumakbo papalapit sa bahay at sumisigaw. Daddy, Daddy, tingnan mo kung anong natutunan ko. Ang pamilya ko nandito. Yung mga tao sa Maynila ay mamahaling aral lang tungkol sa tiwala at katapatan. Oras na para sa huling mensahe, para tuluyang maisara ang kabanatang ito. Isang umaga ng tagsibol, eksaktong lima taon pagkatapos ng retirement party ko, nagdesisyon akong tuluyang isara ang kabanatang ito. Si Clara ay nagluluto ng champorado sa kusina habang nagsasanay si Lily ng piano sa sala. Umalingawngaw ang klasikal na musika sa buong bahay. Chopin, isa sa mga piece na pinag-aaralan niya para sa recital sa paaralan. Pinanonood ko ang perpektong tanawing ito nang tumawag ulit si Ati Perez. Ricardo, may bagong development. Nasa ospital raw si Lorena. Walang naramdaman ako. Walang galit, walang kasiyahan, o pag-aalala. Blangkong kawalan lang kung saan dating naroon ang tatlumpung taong emosyon ng pag-aasawa. Anong nangyari? Tanong ko sa kagandahang loob. Masyadong malala raw ang anxiety attack. Ginagamot sa depression at matinding stress financial. Tumawag din daw si Brian sa opisina ko na umiiyak. Literal na umiiyak. Humingi lang daw ng lima minutong usapan sa'yo. Sabi niya kailangan niya ng gabay para mailigtas ang pamilya niya sa bangkarota. Tiningnan ko ang sarili kong pamilya. Ngumiti sa akin si Clara mula kusina. Kumaway si Lily mula music room. Limang taon na ang nakaraan. Isa lang akong lalaking nagbigay ng buong buhay sa mga taong tingin sa akin ay walking A T M. Ngayon, ama na ako, asawa, mentor ni Lily, tunay na partner ni Clara. Ati Perez, gusto ko po magpadala kayo ng liham sa bawat isa sa kanila. Parehong liham. Pwede ko bang i-dictate ngayon? Siyempre. Huminga ako ng malalim. Minamahal na Lorena, Brian, at Melissa. Ang lalaking itinakwil niyo lima taon na ang nakaraan ay wala na. Ang natira ay hindi nakalimot. Hinusgahan niyo akong matandang walang kwenta. Natuklasan niyo na kung gaano kamahal ang maling pagkalkula na yon. Walang pangalawang pagkakataon, walang reconciliation, walang tulong pinansyal. Ginawa niyo ang choice niyo batay sa kasakiman at kaginhawahan. Ngayon ay harapin niyo ang bunga. Taos pusong. Ricardo Hizon. Yun lang, gulat na tanong ni Perez. Hindi, lagyan niyo ng larawan. Nang hapong yon, nagpa-picture kami ni Clara at Lily sa harap ng bagong bahay namin. Hindi na ang unang kabin, kundi ang dalawang daan at apatnapu ektaryang ranch na may tanawin ng bundok, may stone and timber mansion, stable sa likod, nakapark ang Tesla Model S sa circular driveway, at ang maliit na private plane na binili ko para sa weekend namin sa Batanes. Sa larawan, nakamaong at flannel shirt ako.
Damit na hindi ko isusuot noon sa Maynila. Si Clara ay nagniningning sa simpleng summer dress. Si Lily ay may hawak na golden retriever namin na si Duke, inampon noong nakaraang taon. Totoong nakangiti kaming lahat. Sa likod ng larawan, sinulatan ko ng kamay, Pamilya Hizon, Benguet, dalawang libo at dalawampu't apat. Itinayo sa pag-ibig, hindi sa pera. Pagkatapos ng tatlo linggo, tumawag ulit si Perez. Ricardo, malakas ang impact ng liham mo. Tumawag si Lorena ng apatnapu't anim beses sa opisina ko sa unang araw. Nagpadala si Brian ng labindalawa pahinang sagot na hindi ko na natapos basahin. Parang confession of guilt kaysa liham. Si Melissa naman, personal na pumunta sa opisina ko sa Makati. Anong sabi niya? Nananalo ka raw. Na naiintindihan na nila na hindi pera ang habol mo, kundi respeto. Ipinagmamalaki raw nila ang lalaking naging ikaw. Pero alam nilang huli na. May iba pa siyang sinabi. Tinanong niya kung talagang masaya ka na. Nang ipakita ko ang larawan, tahimik siya ng halos lima minuto. Tapos sinabi niya, parang bumata siya ng dalawampu taon. Hindi ko siya nakitang ngumiti ng ganun noong nakatira pa kami sa kanya. Ricardo, pwede bang personal na tanong? Sige. Nakaramdam ka ba ng kasiyahan sa pagdurusa nila? Pinag-isipan ko ng mabuti. Kasiyahan? Hindi. Ginhawa? Lubos. Limang taon kong dinala ang galit at pagtataksil na parang bato sa dibdib. Ngayon nawala na ang batong yon. Hindi dahil nagdurusa sila, kundi dahil nagtayo ako ng mas maganda. Totoo. Ang pagbagsak nila ay hindi nagbigay sa akin ng tuwa. Nagbigay ito ng closure, patunay na tama ang desisyon kong mawala. Magtayo ulit, piliin ang tunay na pag-ibig kaysa nakalalasong obligasyon. May tsansa pa bang magbago isip mo? Kahit mali sila, pamilya mo pa rin sila sa dugo. Ati Perez, ang pamilya ay hindi tinutukoy ng yene. Tinutukoy ito ng pang-araw-araw na pagpili ng pag-ibig, respeto, at katapatan. Araw-araw akong pinipili ni Clara. Tinatawag akong daddy ni Lily. Pinipili kong protektahan at alagaan ang mga taong to. Yan ang pamilya. At sina Lorena, Brian, at Melissa, pinili nilang tingnan ako bilang pinagkukunan ng pera. Pinili nilang makipagsabuatan laban sa akin. Pinili nilang itakwil ako nang akala nila wala na akong silbi. Yan din ay pagpili ng pamilya, yung uri na sumisira, hindi nagtatayo. Pagkalipas ng anim na buwan, may huling update si Perez. Lumipat na raw si Lorena sa government-subsidized home for the aged. Nakahanap ng trabaho si Brian bilang accountant sa maliit na kumpanya sa Bulacan. Dahan-dahang bumangon, pero hindi na makakaabot sa dating antas ng pamumuhay. Bumalik sa kolehiyo si Melissa sa edad na apatnapu't dalawa, Kumuha ng education para maging guro sa elementarya. Nakaligtas sila. Yun lang ang gusto kong malaman. Ngayon, dalawa taon pagkatapos ipadala ang liham na yon, ginigising ako tuwing umaga ng tawa, plano, at tunay na pag-ibig. Si Lily, labinlima na ngayon, nag-a-apply sa U E at Ateneo sa full merit scholarship na kanya-kanyang pinaghirapan dahil tinuruan namin ni Clara na ang tunay na tagumpay ay galing sa pagsisikap, hindi mana. Pinalaki ni Clara ang bookstore niya sa tatlong lungsod sa Cordillera at pinag-isipan ng magsulat ng nobela. Ako sa animnapu't pito, mas masaya kaysa naiisip ko noon. Patuloy na lumalaki ang yaman ko, pero ngayon ay may ibang layunin, hindi para mapahanga o suportahan ang mga taong tingin sa akin ay paraan lang, kundi para magtayo ng tunay na legacy kasama ang mga taong nagmamahal sa akin dahil sa kung sino ako, hindi dahil sa kung ano ang mayroon ako. Minsan tinatanong ako ni Clara kung namimiss ko ang dating buhay. Lagi kong sinasagot, paano mo mamimiss ang hindi mo naman talaga nagkaroon? Ang pagtataksil nina Lorena, Brian, at Melissa ay hindi lang katapusan ng kasal at relasyon sa pamilya. Ito ang kapanganakan ng tunay na Ricardo Hizon. Isang lalaking natutong ang pinakamatamis na paghihiganti ay hindi sirain ang kaaway, kundi itayo ang buhay na sobrang saya na maging irrelevant na lang sila. Tinuruan nila akong hindi mabibili ang pag-ibig, pero pwede itong mawala. Na ang pamilya ay hindi karapatan, kundi pribilehiyo. At kung minsan ang pinakamabuting sagot sa pagtataksil ay hindi galit, kundi ang kawalang pakialam na dulot ng buhay na talagang well-lived. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, ay like, i-share, at mag-iwan ng comment kung ano ang naramdaman niyo. At kung hindi pa kayo nakakasubscribe sa channel, mag-subscribe na at i-click ang bell para ma-notify sa mga bagong kwento. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.